Ano kaya ang pinapatikim ni Senpai Kazu sa mga gamers natin? Abangan!
No, tama na, mainit ah.
So, Senpai Kazu dito sa T N C Morayta at may bagong flavor si Lucky Me Go Cup na Seafood Shrimp Tonkotsu. So tingnan natin ang masasabi nila, patry natin sa mga gamers. Pag nagugutom ka ba habang naglalaro, ano usually ang kinakain mo?
Pansit canton kasi mas madali siyang lutuin.
Um, nagno-noodles po ako. Uh, specifically Lucky Me.
Minsan uminom ako ng kape. Mga crackers siguro.
Mga crackers.
Mm-mm.
Snacks like chips or something very easy to get.
Burger.
Yung mga budget lang na Lucky Me ganyan.
Mga fast food po or itlog po. Ganun.
Mga Lucky Me na pancit canton po. Yung calamansi flavor po.
Calamansi. Maasim ka ba? Hindi, pag yung ano, yung pagkain, mahilig ka sa maasim.
Opo.
Kumakain ka ba ng Lucky Me? Ano yung mga favorite flavor mo?
Uh, favorite ko po is yung beef lang talaga.
Beef lang talaga?
Oo.
Ang tanong, favorite ka ba niya?
Ay, <laughs> hindi po.
Kapag naman may sabaw, yung spicy beef.
Yung paborito ko sa Lucky Me is yung pancit canton, yung calamansi.
Beef, beef.
Beef.
Mm.
Yung seafood.
Uh, seafood, um, minsan bulalo or beef.
Yung bulalo po.
Pinaglulutuan ka ba?
Hindi po.
Kawawa ka naman. Dahil may bago tayong flavor ng Lucky Me Go Cup na seafood shrimp tonkotsu. Uh, okay lang patry ko sa'yo?
Ah, yes.
Okay, sige. Try natin.
Mm.
Mm, masarap po.
Sarap.
Um,
Parang gusto mo pa. Gusto mo try mo pa.
Pwede?
Parang nabitin ka eh.
No, tama na, mainit ah.
So, ano masasabi mo sa bagong flavor ni Lucky Me na ano, seafood shrimp uh, tonkotsu?
I think mas masarap siya sa regular na seafood. Since nga hindi ko siya kilala, in-enjoy siya ng taste bud ko kasi nga.
Ano, very, you know, very bugsh, masarap. <laughs>
I guess it adds a new variety to the amount of taste that people can have and enjoy while gaming.
Flavorful siya. Uh, malalasahan mo yung pagka-seafood niya, tapos sa sabaw din.
Sarap po. Kakaiba po siya sa iba pong mga Lucky Me na, Po.
na flavor. Gusto mo naman?
Apo.
Gusto ka ba niya?
Hindi po. Parang gusto ko na po siyang bilhin.
Kaysa tanong, gusto ka ba niya?
Hindi po talaga.
Ano, masarap din siya compared dun sa seafood na favorite ko.
Mas masarap po siya dun sa regular po na seafood.
Mm. Ito na ang seafood ko.
Ito ang seafood ko.
Ito ang seafood ko.
Ito yung seafood ko.
Ito ang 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 seafood ko.